Teorya ng pangkabataan sa pag-iisip ng tao mula kay Jean Piaget at Lawrence Kohlberg, kasama ang mga kategorya ng edad. Panimula. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw, tatalakayin natin ang pag-usbong ng pag-iisip ng tao sa pamamagitan ng mga teorya ng dalawang nakakaimpluwensyang sikologo, sina Jean Piaget at Lawrence Kohlberg. Nakatuon si Piaget sa kung paano natututo ang mga tao na mag-isip at maunawaan ang mundo, habang sinuri ni Kohlberg kung paano natin pinapaunlad ang ating moral na pag-iisip. Bibigyan din natin ng buhay ang talakayang ito sa pamamagitan ng mga tunay na halimbawa at isasama ang mga kategorya ng edad upang matulungan tayong maunawaan kung kailan karaniwang nagaganap ang mga yugto na ito. Teorya ng pangkabataan sa pag-isip ng tao mula kay Jean Piaget at Lawrence Kohlberg, kasama ang mga kategorya ng edad. Panimula. Ngayong araw, tatalakayin natin ang pag-usbong ng pag-iisip ng tao sa pamamagitan ng mga teorya ng dalawang nakakaimpluwensyang sikologo, sina Jean Piaget at Lawrence Kohlberg. Nakatuon si Piaget sa kung paano natututo ang mga tao na mag-isip at maunawaan ang mundo, habang sinuri ni Kohlberg kung paano natin pinapaunlad ang ating moral na pag-iisip. Bibigyan din natin ng buhay ang talakayang ito sa pamamagitan ng mga tunay na halimbawa at isasama ang mga kategorya ng edad upang matulungan tayong maunawaan kung kailan karaniwang nagaganap ang mga yugto na ito. Bahagi 1, Teorya ng Pag-unlad ng Kognitibong Isip ni Jean Piaget. Revolusyonaryo ang teorya ni Jean Piaget sa ating pag-unawa kung paano natututo at lumalaki ang mga bata, na nagbibigay ng malaking diin sa kung paano nila binubuo ang kaalaman sa pamamagitan ng kanilang makaranasan. Isa sa fundamental na elemento ng teorya ni Piaget ay ang konsepto ng mga skema. Ano ang mga skema? Ang mga skema ay esensya ng babalangkas o estruktura ng isip na tumutulong sa atin na ayusin at bigyang kahulugan ang impormasyon. Isipin mo itong plano na ginagamit natin para maunawaan ang mundo. Halimbawa, maaaring mayroon ang isang bata ng skema para sa aso, kabilang dito ang mga katangian tulad ng apat na binti, balahibo, at ang pag-ain. Kapag nakatagpo sila ng bagong impormasyon, tulad ng pagkakita sa isang pusa, maaaring subukan nilang ilagay ang bagong hayop na ito sa kanilang umiiral na skema. Ano ang proseso ng assimilation? Ito ang proseso kung saan isinasama natin ang bagong impormasyon sa ating umiiral na skema nang hindi binabago ang skema mismo. Halimbawa, kapag unang nakita ng ating batang kaibigan ang isang pusa, maaaring isipin nila, ito ay isang mabuhanging hayop, siguro ito ay isang aso. Sa kasong ito, isinasama nila ang pusa sa kanilang skema ng aso, gamit ang alam na nila para bigyang kahulugan ang mga bagong karanasan. Ang prosesong ito ay mahalaga para sa pagkatuto dahil nakakatulong itong panatilihing pare-pareho ang ating pagkaunawa sa mundo.
Ano ang proseso ng accommodation? Nangyayari ang accommodation kapag ang bagong impormasyon ay hindi maaaring ipasok sa ating umiiral na skema at kailangan nating baguhin ang ating pagkaunawa upang maisama ang bagong datos. Kaya, kapag natutunan ng bata na ang pusa ay hindi aso, kailangan nilang ayusin ang kanilang skema upang tukuyin ang mga pusa at aso bilang magkakaibang kategorya. Ang pagbabago ng kaalaman na ito ay nagbibigay daan para sa mas tumpak na pag-unawa sa kanilang kapaligiran. Paano nag-ugnayan ang assimilation at accommodation? Ang assimilation at accommodation ay mga komplementaryong proseso, nagtutulungan upang i-enhance ang kognitibong pag-unlad. Kapag nahaharap ang mga bata sa mabagong karanasan, una silang sumusubok na ma-assimilate. Kung hindi ito gumana, sila ay nag-accommodate. Ang dinamikong ito ay nagbibigay daan sa mga bata na bumuo ng mas komplikado at masalimuot na pag-unawa habang sila ay nagpapatuloy sa iba't ibang yugto ng kognitibong pag-unlad. Tulad ng nakikita natin, ang interaksyong ito ay mahalaga para sa isang bata upang maiangkop ang kanilang pag-iisip at matutong epektibo. Ang mga teorya ni Jean Piaget sa maskema, assimilation, at accommodation ay mahalaga sa pag-unawa sa kung paano natututo at umuunlad ang mga bata sa kanilang kognitibong pag-unlad. Bukod dito, ipinaliwanag din ng teorya ni Piaget ang mga pagkakaiba-iba sa kakayahang mental ng mga individual batay sa mga pangunahing salik tulad ng mga yugto ng pag-unlad, aktibong pagkatuto, interaksyong panlipunan, at mga impluwensyang pangkapaligiran. Pag-uusapan natin ang mga yugto ng pag-unlad. Mayroong apat na natatanging yugto si Piaget: sensory motor, pre-operational, concrete operational, at formal operational. Bawat isa sa yugtong ito ay kumakatawan sa isang tiyak na antas ng pag-unawa na nakukuha ng mga bata habang sila ay lumalaki. Importansya ng pag-unlad. Mahalagang tandaan na ang mga individual ay umuusad sa yugtong ito ayon sa kanilang sariling bilis. Halimbawa, habang ang isang bata ay maaaring maunawaan ang konsepto ng conservation sa yugto ng concrete operational sa edad na 7, ang isa naman ay maaaring tumagal ng kaunti pang oras. Ang pagkakaibang ito ay nag-aambag sa pagkakaibang nakikita natin sa kakayahang mental ng mga bata. Susunod, tatalakayin natin ang konsepto ng aktibong pagkatuto. Ayon kay Piaget, pinaka-epektibo ang pagkatuto kapag ang mga individual ay aktibong nakikilahok sa kanilang kapaligiran. Nangangahulugan ito na kapag ang mga estudyante ay ganap na nakikilahok sa kanilang karanasan sa pagkatuto, tulad ng mga kamay na eksperimento sa isang klase ng agham, mas malamang na bumuo sila ng matibay na kognitibong kasanayan. Sa kabaligtaran, ang passive learning, kung saan ang mga estudyante ay basta nakikinig sa lektura o nagbabasa ng walang pakikilahok, ay maaaring humadlang sa kognitibong pag-unlad. Ang mga taong aktibong nakikilahok sa kanilang edukasyon ay may posibilidad na mas maunawaan at mapanatili ang impormasyon. Ngayon, pag-usapan natin ang papel ng interaksyong panlipunan sa kognitibong pag-unlad.
Pinaniniwalaan ni Piaget na mahalaga ang pakikisalamuha sa mga kasamahan at mga may kaalaman na matatanda para hamunin ang pag-isip ng isang tao at itaguyod ang kognitibong paglago. Halimbawa, ang mga talakayan sa grupo, kolaboratibong proyekto, o kahit simpleng pag-uusap ay makakatulong sa mga estudyante na bumuo ng mga bagong ideya at pananaw. Ngayon, tingnan natin ang mga impluwensyang pangkapaligiran. Mahalaga ang impluwensya ng kapaligiran sa kognitibong pag-unlad. Ang mga salik tulad ng buhay sa tahanan, mga setting ng edukasyon, at mga inaasahan sa lipunan ay maaaring malalim na makaapekto sa kakayahang mental ng isang bata. Bukod dito, ang mga batang lumalaki sa mas stimulating na kapaligiran, puno ng mga educational resources, sumusuportang relasyon, at mga pagkakataon para sa eksplorasyon, ay malamang na makabuo ng advanced na kognitibong kasanayan. Sa kabaligtaran, ang mga nasa hindi gaanong sumusuportang ba setting ay maaaring makatagpo ng mga hamon na humahadlang sa kanilang kognitibong pag-unlad. Sa wakas, habang nagbibigay ng mahahalagang pananaw ang teorya ni Piaget, mayroon din itong mga kapansin-pansing limitasyon. Itinuro ng mga kritiko na maaaring na-underestimate niya ang mga kakayahang kognitibo ng mga batang bata. Dagdag pa, ang kanyang balangkas ay hindi ganap na nakikilala ang mga panlabas na impluwensya, tulad ng mga salik pangkultura na maaaring makabuluhang makaapekto sa kognitibong paglago. Ngayon, mag-focus tayo sa kung paano ipinaliliwanag ng teorya ni Piaget ang pagbuo ng kognitibong pag-isip sa apat na yugto, mula pagkabata hanggang sa pagtanda. Bawat yugto ay kumakatawan sa isang naiibang paraan ng pag-iisip. Tingnan natin ang mga yugtong ito na may mga tunay na halimbawa. Isa, yugto ng sensorimotor, 0 tandang bawas 2 taon. Sa yugtong ito, natututo ang mga sanggol tungkol sa mundo sa pamamagitan ng mga pandama at aksyon. Ang kanilang pag-unawa ay pisikal lamang, humahawak, tumitingin, at humahawak ng mga bagay. Tunay na halimbawa, ang isang sanggol na naglalaro sa isang ratling ay hindi agad nauunawaan na ang ratling ay nananatiling umiiral kahit na ito ay tumalon sa ilalim ng sopa. Sa lalong madaling panahon, nahuhubog nila ang persistence ng mga bagay na nauunawaan na umiiral ang ratling kahit na hindi ito nasa paningin. Dalawa, yugto ng pre-operational, 2 tandang bawas 7 taon. Nagsisimulang gumamit ng mga simbolo ang mga bata tulad ng wika, ngunit ang kanilang pag-isip ay nananatiling egocentric. Nahihirapan sila na makita ang mga bagay mula sa perspektibo ng iba. Tunay na halimbawa, ang isang bata na naglalaro ng tagu-taguan ay maaaring takpan ang kanilang mga mata at isipin na hindi ka rin makakita sa kanila. Ito ay isang klasikal na egocentric na pag-isip. Isa pang halimbawa, maaaring gumuhit sila ng bahay na may araw sa loob nito, na naniniwalang ang kanilang naintindihan ay ibinabahagi ng lahat.
3. Yugto ng concrete operational, 7 tandang bawas 11 taon. Nagsisimulang mag-isip ng lohikal ang mga bata tungkol sa mga konkretong bagay at sitwasyon. Nauunawaan nila ang mga konseptong tulad ng conservation, HAL, na ang dami ay nananatiling pareho kahit na nagbabago ang anyo. Tunay na halimbawa, kung ibuhos mo ang tubig mula sa isang mataas na baso papunta sa isang malawak na baso, maaaring isipin ng mas batang bata na ang mataas na baso ay may mas maraming tubig. Sa yugtong ito, nauunawaan na ng mga bata na ang dami ay pareho sa parehong baso, na nagpapakita ng conservation. 4. Yugto ng formal operational, 12 panandang pandagdag taon. Sa yugtong ito, nagiging may kakayahan ang mga individual na mag-isip ng abstract, nakikilahok sa hypothetic at deductive reasoning. Tunay na halimbawa, maaaring isipin ng mga teenager ang mga hypothetical na sitwasyon tulad ng paglutas ng pagbabago sa klima. Ngayon, mayroon na silang kakayahang mangatwiran sa kabila ng mga konkretong karanasan, isinasaisip ang mga pangmatagalang epekto, at iniisip ang mga abstract na solusyon, tulad ng pag-imbento ng bagong teknolohiya. Bahagi 2, Teorya ng Moral na Pag-unlad ni Lawrence Kohlberg, kasama ang mga kategorya ng edad. Sinusuri ng modelo ni Kohlberg kung paano natin pinapaunlad ang moral na pag-isip sa pamamagitan ng anim na yugto na nahahati sa tatlong antas: pre-conventional, conventional, at post-conventional. Ang mga yugto ni Kohlberg ay may kakayahang umangkop at maaaring umusad ang mga individual sa iba't ibang bilis, ngunit magbibigay kami ng mga kategorya ng edad upang ilarawan ang karaniwang pag-unlad. Isa, antas ng pre-conventional, karaniwang hanggang edad 9. Yugto 1, pagsunod at pagkakasala. Ang moral na pag-iisip ay nakabatay sa pag-iwas sa parusa. Itinatakda ang tama at mali batay sa mga resulta, hindi sa mga personal na prinsipyo. Tunay na halimbawa, maaaring hindi pukpukin ng isang bata ang isang kapatid, hindi dahil naniniwala siya mali ito, kundi dahil nais niyang iwasan ang parusa. Para sa kanila, ang moralidad ay tungkol sa pagsunod sa otoridad. Yugto 2, individualismo at palitan. Nagsisimulang makita ng mga bata na iba ang mga pananaw ng iba, ngunit ang kanilang pag-isip ay nananatiling nakatuon sa sarili. Nagtatanong sila, ano ang makukuha ko dito? Tunay na halimbawa, kung ang dalawang bata ay nagkasundong magbahagi ng mga laruan, maaaring sumang-ayon lamang ito kung may makukuha sila kapalit. Sa yugtong ito, ang mga moral na desisyon ay nakabatay sa pansariling interes sa halip na sa isang pakiramdam ng katarungan o justisya. 2. Antas ng conventional, kabataan hanggang pagtanda, 9 tandang bawas 18 taon. Yugto 3, magandang relasyon sa interpersonal. Ang moral na pag-iisip ay nakatuon sa sosyalisadong aprobal. Gusto ng mga tao na makita na sila ay mabuti sa mga nakapaligid sa kanila.
Tunay na halimbawa, ang isang teenager ay nagboboluntaryo para sa mga gawaing pangkomunidad, hindi sa dahil kayang mga ito ay naniniwala sa layunin, kundi dahil nais nilang hangaan ng kanilang makapantay o makilala ng mga guro. Dito, ang moralidad ay tungkol sa pag-angkop at pagkuha ng aprobal. Yugto 4, pagpapanatili ng kaayusan ng lipunan. Sa yugtong ito, nauunawaan ng mga individual ang kahalagahan ng mga batas at otoridad para mapanatili ang kaayusan ng lipunan. Ang moralidad ay nakabatay sa tungkulin at pag-uusap ng mga batas. Tunay na halimbawa, isipin ang isang teenager na sumusunod sa mga batas ng trapiko, hindi dahil natatakot sa parusa, kundi dahil naniniwala silang ang mga patakaran ay mahalaga para sa kabutihan ng lipunan. Naniniwala silang may halaga ang mga batas upang matiyak ang kaayusan at kaligtasan. 3. Antas ng post-conventional, ilang matatanda, karaniwang pagkatapos ng edad 18. Yugto 5, kontrata ng sosyal at individual na karapatan. Nagsisimula ng kilalanin ng mga individual na ang mga batas ay umiiral para sa mas malaking kabutihan ngunit may kakayahang mabago at dapat magsilbi sa mga karapatang pantao. Pinahahalagahan nila ang katarungan at demokrasya. Tunay na halimbawa, isaalang-alang ang isang tao na nananawagan ng mga pagbabago sa hindi makatarungang batas, tulad ng isang aktibista para sa karapatang sibil. Nauunawaan nila na ang mga batas ay dapat mahamon kapag hindi ito nagtataguyod ng katarungan o pagkakapantay-pantay. Ang yugtong ito ay nangangailangan ng abstract moral na pag-isip, higit pa sa simpleng pagsunod sa mga patakaran. Yugto 6, pandaigdigang etikal na prinsipyo. Sa yugtong ito, ang moralidad ay ginagabayan ng mga pandaigdigang prinsipyo tulad ng katarungan, pagkakapantay-pantay, at dignidad ng tao. Ang mga individual ay maaaring lumabag sa mga batas o harapin ang hindi pagsang-ayon ng lipunan upang itaguyod ang mga prinsipyong ito. Tunay na halimbawa, isipin ang mga makasaysayang tauhan tulad nina Mahatma Gandhi o Nelson Mandela, na nakipaglaban-laban sa hindi makatarungang batas at sistema para sa karapatang pantao, kahit na sa mataas na personal na gastos. Naniniwala sila sa pandaigdigang prinsipyo ng katarungan, kahit na nangangahulugan ito ng paglabag sa batas. Parte 3, Koneksyon nina Piaget at Kohlberg. So, paano nag-ugnay ang mga teorya ni Piaget at Kohlberg pagdating sa pagninilay ng tao? Mga kognitibong batayan para sa moral na pag-unlad. Ang mayugto ng pag-unlad kognitibo ni Piaget ang nagbibigay ng batayan para sa moral na pagninilay ni Kohlberg. Halimbawa, kailangan munang maabot ng mga bata ang formal operational stage sa modelo ni Piaget bago sila makapasok sa abstract thinking na kinakailangan para sa mas mataas na yugto ng moral na pag-unlad ni Kohlberg. Mula sa konkreto patungo sa abstract na pag-isip.
Sa parehong modelo, makikita ang pag-usad mula sa konkretong pag-iisip patungo sa abstract na pangangatuwiran. Ipinaliwanag ni Piaget kung paano lumilipat ang mga bata mula sa paggamit ng kanilang mga pandama patungo sa pag-unawa ng mga abstract na ideya. Sa katulad na paraan, ipinakita ni Kohlberg kung paano nagsisimula ang moral na pagninilay sa mga konkretong kahihinatnan, tulad ng parusa, at unti-unting umuunlad tungo sa pag-aalala para sa pangkalahatang etikal na mga prinsipyo. Sosyal na interaksyon at moral na paglago. Both theories emphasize the role of social interaction in reasoning development. Naniniwala si Piaget na ang pakikisalamuha sa mundo ay tumutulong sa mga bata na bumuo ng mga kognitibong estruktura, habang naniniwala si Kohlberg na ang pakikibahagi sa moral na mga dilema at mga isyu sa lipunan ay nagtutulak sa mga individual tungo sa mas mataas na antas ng moral na pagninilay. Sa kabuuan, nagbibigay sina Piaget at Kohlberg ng mahahalagang balangkas para maunawaan ang pagninilay ng tao. Ipinaliwanag ni Piaget kung paano natin nade-develop ang kakayahang mag-isip at maunawaan ang mundo, habang ipinapakita ni Kohlberg kung paano umuunlad ang ating pakiramdam ng tama at mali. Sa pagsasaalang-alang ng mga tunay na sitwasyon at edad, makikita natin kung paano nag-a-apply ang mga teoryang ito sa ating basariling karanasan mula pagkabata hanggang pagiging adulto. Ngayon, para maging mas kawili-wili ang ating paksa, sumisid tayo sa isang moral na palaisipan na hamon sa ating ideya ng tama at mali, ang Heinz Dilemma. I-apply natin ang mga teorya ni Piaget at Kohlberg sa klasikong sitwasyong etikal na ito upang maunawaan kung paano naapektuhan ng iba't ibang yugto ng moral na pag-unlad ang paggawa ng desisyon. Pero bago natin ipatupad ang mga teoryang ito, maging pamilyar muna tayo sa dilema mismo. Ano ang Heinz Dilemma? Isipin ang sitwasyong ito, ang asawa ni Heinz ay seryoso ang sakit at mayroon lamang isang gamot na makakapagligtas sa kanya. Ang problema, napakamahal ng gamot at hindi kayang bilhin ito ni Heinz. Sa kabila ng kanyang mapagsisikap, hindi makalikom si Heinz ng sapat na pera, at ang parmasyutiko na lumikha ng gamot ay tumatangging ibaba ang presyo o tumanggap ng late payment. Ngayon, nahaharap si Heinz sa isang mahirap na desisyon: dapat ba siyang pumasok sa parmasya at nakawin ang gamot upang iligtas ang buhay ng kanyang asawa, o dapat ba niyang sundin ang batas at hayaan ang kanyang asawa na mamatay? Ito ay isang mahirap na tanong, tama? Sinasalamin ng moral na dilema na ito kung paano iniisip ng mga tao ang tungkol sa tama at mali, lalo na habang sila ay lumalaki at umuunlad. Ngayon, tignan natin kung paano ipinaliwanag ng mga teorya ni Piaget at Kohlberg sa moral na pag-unlad kung paano natin tinutugunan ang mga problemang ganito. Ngayon na naitala na natin ang dilema, ilipat natin ang ating pokus sa kung paano nakakatulong ang teorya ni Piaget sa moral na pag-unlad upang ipaliwanag kung paano lumalapit ang mga tao sa mga ganitong etikal na problema. Pagsisid tayo sa mga yugto ng moral na pag-iisip ni Piaget upang mas mahusay na maunawaan ang pag-unlad ng moral na pagninilay sa mga bata.
Sa unang bahagi ng lektura na ito, tinalakay natin kung paano umuunlad ang pag-isip ng mga bata sa paglipas ng panahon. Naniniwala si Jean Piaget na ang kanilang pag-unawa sa moralidad ay umuunlad habang sila ay tumatanda. Ngayon, magsimula tayo sa pag-apply ng teorya ni Jean Piaget sa moral na pag-unlad sa Heinz Dilemma. Ang teorya ni Piaget ay tumutulong sa atin na maunawaan kung paano nagbabago ang pananaw ng mga bata ukol sa moralidad habang sila ay lumalaki at nagiging mas matured. Heteronomous morality, edad 5 tandang bawas 1 0, sa yugtang ito, nakikita ng mga bata ang mga patakaran bilang hindi mababago. Ang kanilang focus ay sa pagsunod sa mga patakaran upang maiwasan ang parusa. Para sa kanila, ang mga patakaran ay absolute. Paano sila tumugon sa Heinz Dilemma? Isang bata sa yugtang ito ang maaaring magsabi, hindi dapat nakawin ni Heinz ang gamot dahil ang pagnanakaw ay palaging mali at maaari siyang parusahan dito. Para sa kanila, ang kilos ng pagnanakaw mismo ay masama, anuman ang dahilan. Autonomous morality, edad 1-0 pataas, habang ang mga bata ay tumatanda, nagiging mas nababaluktot ang kanilang pag-unawa sa mga patakaran. Nagsimula na silang isaalang-alang ang konteksto at intensyon sa likod ng mga kilos. Paano sila tumugon? Sa yugtang ito, ang isang bata ay maaaring magsabi, dapat nakawin ni Heinz ang gamot dahil ang pagligtas sa buhay ng kanyang asawa ay mas mahalaga kaysa sa patakaran laban sa pagnanakaw. Nakilala nila na minsan, ang paglabag sa isang patakaran ay maaaring ma-justify kung ito ay makapagbibigay ng mas malaking kabutihan. Ngayon, dalhin natin ito sa susunod na antas kasama si Lawrence Kohlberg. Habang nakatuon si Piaget sa mga bata, pinalawak ni Kohlberg ang ideya at tiningnan kung paano umuunlad ang moral na pagninilay ng mga tao sa lahat ng edad, kabilang na ang mga matatanda. Ang teorya ni Kohlberg ng moral na pag-unlad, tulad ng tinalakay kanina, ay nahahati sa tatlong pangunahing antas: pre-conventional, conventional, at post-conventional. Ang bawat antas ay kumakatawan sa iba't ibang lapit sa moral na pagninilay habang lumalago at umuunlad ang mga tao. Magsimula tayo sa pre-conventional level, kung saan ang mga desisyong moral ay nakabatay sa personal na mga kahihinatnan, pangunahing mga gantimpala at parusa. Yugto 1, pagsunod at parusa ay tungkol sa pag-iwas sa problema. Ang isang tao sa yugtong ito ay maaaring magsabi, hindi dapat nakawin ni Heinz ang gamot dahil maaari siyang mahuli at makulong. Ang pokus dito ay sa takot sa parusa. Paglipat sa yugto 2, pakisarili, ang mga desisyon ay hinihimok ng personal na benepisyo. Dito, may sinuman ang maaaring magpagsalita, dapat nakawin ni Heinz ang gamot dahil makikinabang siya, ililigtas niya ang kanyang asawa, at makabuti iyon para sa kanya. Sa yugtong ito, ang diin ay nasa kung ano ang makakabuti para sa individual.
Ngayon, ilipat natin sa conventional level, kung saan ang moral na pagninilay ay umiikot sa mga relasyon sa lipunan at mga patakaran. Sa yugto 3, magandang relasyong interpersonal, ang focus ay sa pagiging mabuting tao at pagtugon sa mainaasahan ng lipunan. May sinuman na maaaring magsabi, dapat nakawin ni Heinz ang gamot dahil ang isang mabuting asawa ay gagawa ng kahit anong bagay upang iligtas ang kanyang asawa. Ang pangangatuwiran dito ay nakatuon sa pagtupad sa masosyal na tungkulin. Habang tayo ay lumilipat sa yugto 4, pagpapanatili ng social order, ang focus ay nakatuon sa batas at kaayusan. Sa yugtong ito, may sinuman na maaaring mag-argue, huwag dapat nakawin ni Heinz ang gamot dahil mahalaga ang mga batas para mapanatili ang organisado ang lipunan, at mali ang lumabag sa batas kahit anuman ang dahilan. Ang diin dito ay sa pagpapanatili ng mga patakaran upang mapanatili ang kaayusan sa lipunan. Panghuli, narito tayo sa post-conventional level, kung saan ang moral na pagninilay ay nagiging mas abstract at nakabatay sa mga prinsipyo. Sa yugto 5, social contract at mga individual na karapatan, nagsisimula ng makita ng mga tao ang mga batas bilang nababago. May sinuman na maaaring magsabi, dapat nakawin ni Heinz ang gamot dahil ang pag-save ng buhay ay mas mahalaga kaysa sa pagprotekta sa ari-arian, at ang mga batas ay dapat ayusin sa ganitong masitwasyon. Dito, ang focus ay nasa mas nakabubuong kabutihan at mga individual na karapatan kaysa sa mahigpit na mga batas. Sa pinakamataas na yugto, yugto 6, mga pandaigdigang etikal na prinsipyo, ang moral na pagninilay ay ginagabayan ng mga pandaigdigang prinsipyo tulad ng katarungan at pagkakapantay-pantay. Isang tao sa yugtong ito ang maaaring mag-argumento, ang moral na pagkilos ni Heinz na nakawin ang gamot ay justified dahil ang karapatan sa buhay ay isang pangunahing prinsipyo ng tao kahit na iyon ay nangangahulugang paglabag sa batas. Bawat yugto ay kumakatawan sa iba't ibang paraan ng pag-iisip ukol sa moralidad, na nagpapakita kung paano umuunlad ang mga tao mula sa pagtutok sa personal na mga kahihinatnan tungo sa pagsasaalang-alang sa mga pandaigdigang prinsipyo. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga yugtong ito, makikita natin kung paano maaaring lapitan ng iba't ibang individual ang parehong moral na dilema mula sa napakaibang pananaw. Pag-ugnay ng mga punto, Piaget iya Kohlberg sa Heinz Dilemma. Ngayon, pag-ugnayin natin sina Piaget at Kohlberg upang makita kung paano nagkukumpara ang kanilang teorya kapag inangkop sa Heinz Dilemma. Nakatuon si Piaget sa kung paano ang mga bata ay lumilipat mula sa mahigpit na pagsunod sa mga patakaran tungo sa mas nababaluktot na pag-iisip habang sila ay umaangat. Ang mga mas batang bata ay maaaring magsabi, ang mga patakaran ay mga patakaran. Nagpapakita ng kanilang paniniwala sa kakanyahan ng mga patakaran. Gayunpaman, habang sila ay tumatanda, nagsisimula silang makilala na minsan, ang paglabag sa isang patakaran ay maaaring ma-justify, lalo na kung ito ay naglilingkod ng mas malaking layunin, gaya ng pag-save ng buhay.
Si Kohlberg, sa kabilang dako, ay nagbigay ng mas detalyadong paglalakbay ng moral na pag-unlad na umaabot hanggang sa pagiging adulto. Ipinapakita ng kanyang bayugto kung paano umuunlad ang moral na pagninilay mula sa pagkabahala sa parusa, tungo sa pagtutok sa personal na pakinabang, at sa wakas ay sa pagsasaalang-alang ng mas malawak na kahulugan ng katarungan, mga batas, at etikal ng prinsipyo. Ipinaliwanag niya kung paano nagiging mas sopistikado ang ating pag-isip ukol sa mga moral na dilema sa paglipas ng panahon. Pareho sina Piaget at Kohlberg na nagbibigay ng mahahalagang pananaw na tumutulong sa atin na maunawaan na ang moral na pagninilay ay hindi lamang tungkol sa pag-alam kung ano ang tama at mali. Ito ay tungkol sa kung paano natin pinagninilayan ang mga isyong moral at gumawa ng mga desisyon. Konklusyon, paano ka kakilala? Sa huli, ang Heinz Dilemma ay nagtutulak sa atin na magnilay ng malalim sa ating paniniwala. Dapat bang labagin ni Heinz ang batas upang iligtas ang kanyang asawa, o dapat ba siyang sumunod sa patakaran, kahit na nangangahulugan yon na mawawala siya? Ang paraan ng pagsagot natin sa tanong na ito ay nakabatay sa kung paano umunlad ang ating moral na pagninilay sa paglipas ng panahon. Habang pinapasara natin ang lekturang ito, maglaan ng sandali upang isipin kung paano ka tutugon sa Heinz Dilemma. Saan mo nakikita ang iyong sarili sa yugto ng moral na pag-unlad nina Piaget o Kohlberg? Ang pag-unawa sa iyong sariling pagninilay ay makapagbibigay ng pananaw sa kung paano natin lahat ay may iba't ibang paglapit sa etikal na hamon. Salamat sa pakikinig.